Dapat na rin umamin si Maine Mendoza at Alden Richards at aminin kung ano talaga ang namamagitan sa kanila. Marami na rin sa atin ang naghihintay ng isang malinaw na pahayag mula sa kanila, isang kumpirmasyon ng kanilang nararamdaman. Marami na rin kasing fans ang nagsasabi na dapat na ay umamin sila. Ngunit ang katotohanan, hindi nila kailangang magbigay ng formal na sagot upang makikita ang kanilang mga tunay na nararamdaman. Hindi ba't malinaw naman sa kanila ang ginagawa nila? Hindi lamang sa harap ng kamera, kung hindi pati na rin sa mga pagkakataon sa likod nito. Ang pagmamahal, hindi walang mga salitang binanggit, ay maipapakita sa pamamagitan ng maliliit na bagay tulad ng mga titig, mga gestures at ang kanilang mga personal na hakbang sa buhay. Yan naman talaga ang una pa lang na sinasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Kaya kung tatanungin nyo si Maine Mendoza at Alden Richards ay kahit hindi umamin ito ay nagkakaintindihan na. Maganda lamang na aminin nila ito sa publiko, lalong-lalo na sa harap ng media at sa isang show kagaya ng Eat Bulaga. Nang sa gayon ay mismong mapatunayan pa na totoo ang kanilang relasyon at hindi na nila ito itago pa. Dahil sa bandang huli sila lang rin ang mahihirapan dito at lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang lumalabas para sirain ang relasyon nila. Hindi lang naman sa kanila ito makakabuti, ngunit ang makakabuti ito sa kanilang mga pamilya, mga taong nakapaligid sa kanila, mga kaibigan at mga katrabaho. Yan naman kasi talaga ang dapat nilang gawin dahil hindi naman sila nito napaamin ng kung sino-sino man lang. Ngunit talagang kailangan nila itong gawin para na rin sa mga tao na minamahal nila. Ang pagiging public figure nga ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi madali at malaki ang pressure na nakaakibat dito. Lalo na't ang mga fans at basher ay laging may opinyon at inaasahan na makakita nila kung ano ang nangyayari sa likod ng kamera. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, pinatunayan ni Alden Richards at Maine Mendoza na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan. Ang mga challenges at pagsubok ay hindi naging hadlang para magpatuloy sila sa kanilang mga proyekto at sa kanilang mga personal na buhay. Bilang kasing mga artista, hindi nila maiiwasan At usapin ang tungkol sa mga kontrata, management at ang mga network na kanilang pinagtatrabahuhan. Kagaya nga ngayon ni Alden Richards na nagtatrabaho sa ilalim ng GMA at ganoon na rin si Maine Mendoza na ang kontrata niya ay sa TVJ naman. Hindi nga malinaw kung nakapirma si Maine Mendoza sa TV5 mismo. Ngunit hindi na ito mahalaga. Ang mahalaga dito ay magkaiba sila ng management na ginagalawan. Kaya nga napakahirap nito na kanilang gawing pagkilos. Nahihirapan din ang TVJ na pagsamahin sila. Kung matatandaan nyo, ay mismong nanggaling na kay Miss Sharon Cuneta na talagang gustong-gusto ni Alden Richards na mag-guest sa Eat Bulaga. Ngunit ito ay hinarangan ng kanyang network. Kaya dito mo talaga malalaman na tunay na tunay ang ginagawa ni Alden Richards na gustong-gusto niyang makasama si Maine Mendoza at magbalik sa Eat Bulaga. Dito mo malalaman ang kagustuhan ng dalawa na magsama sa iisang proyekto. Kaya dapat ay hindi ito binabawalan dahil ang kagustuhan ng mga artista ay talagang mga personal nilang kahilingan. Naging bahagi na kasi ito ng kanilang buhay at kasama na ang mga issue ng mga desisyon tungkol sa kani-kanilang mga proyekto. Ngunit sa kabila ng mga ganitong bagay, malinaw na hindi nila isusugal ang kanilang personal na nararamdaman sa kanilang trabaho. Alam nila kung saan nila dapat ilagay ang mga hangganan ng kanilang karir at personal na buhay. Nang sa gayon ay talagang makita kahit pa ng buong fans at AlDub Nation na talagang gustong-gusto nila na magsama ngayon sa Eat Bulaga, na alam naman natin na malapit nang mangyari. Dahilan na rin kasi ito sa pagpapakita ng Eat Bulaga at management ang kagustuhan nila na makabalik na rin sa dati si Alden Richards. Yan naman talaga ang gustong-gusto kahit pati si Alden Richards ang makapunta, makadalaw man lang sa nagpasikat sa kanya sa ang Eat Bulaga. At dahil dito, itong katuparan na ito ay maaari nang mangyari sa lalong madaling panahon. Nagtataka na naman ako, bakit bumabalik ang ganitong pangyayari tungkol kay Alden Richards at Maine Mendoza? Dati na ito nangyayari pa, na ang babae na mismo ang naglalalapit kay Alden Richards. Ngunit hindi naman ito pinapahintulutan dati ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay napakarami na ang lumalapit kay Alden Richards dati. Isa na dito, sila Biancake, Si Herlene Budol at iba pang mga starlet talagang gustong makasama si Alden Richards, ngunit bakit hindi ito nagtagumpay dahil na rin ito kay Maine Mendoza. At ngayon nga naman ay nagtutuloy ito. Ito ay dati nang nangyari. Bakit ngayon ay bumabalik na naman? At ngayon naman ay inuungkat sa kanila ang mga TikTokers. Dahil alam naman natin ni si Alden Richards ay napakahilig mag-TikTok, magsasayaw at gumawa ng mga trend. Kaya siguro ay naaabuso na naman ito, katulad ng dati. Ngunit kahit ano pa ang gawin nila, hinding-hindi ito makakalagpas kay Maine Mendoza. Dahil alam naman nila ang ginagawa nila dati. Alam ngayon ang gagawin pa rin ni Maine Mendoza. Hindi na rin kasi ito bago kay Maine Mendoza at lalong-lalo na sa buong mga True-Blooded AlDub Nation. Dahil pinagdaanan na ito at talaga namang nalampasan ito. Nakakapagtaka lang kasi na bakit ibinabalik na naman ang ganitong gawi na talaga namang sinupalpal na ng buong True-Blooded AlDub Nation dati. Hindi sinusuportahan ang ganito mga galawan na paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi nga natin masisisi si Maine Mendoza dahil nga sa kabi-kabila pambabatikos sa kanilang dalawa at sa kanilang relasyon. Kahit ikaw ay talagang ibibigay, sasabihin na lamang kung ano ang gusto ng iyong pinag-management. Talaga nga naman kung kabi-kabila ang sumisira sa inyo, ay talagang kung ano-ano na lang ang sasabihin mo sa publiko at sa media.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.